Uy, ba't nandyan ka?
Ginagaon
Ba't ka namayat ka?
Nakaon.
Walang nakain?
Oo, ano nga to, kaisang Domingo, isang kirilata ako mamatay.
Bakit?
Sabi ko kay Joven ay mamatay na ako, wala na akong nakatingin nga mahayag.
Hindi ka na nakakita ng mahayag?
Hindi na.
Hala.
Eh, sabi niya, tumayo ka dyan, eh wala pa akong, kumain naman ako. Eh sabi ko, nahihina na talaga ako, sabi ko sa kanya. Ay,
Pero gumaling ka naman ng sakit mo.
oo, sige ang gamot, ang buong ko. Hindi ko pinababayaan.
Yung maintenance mo.
Oo.
Pero nangayat ka, oh. Sobrang payat ka. Bakit? Anong nagaugtas ka? Naga-stress ka o ano?
Wala naman ako, sir, nagaugtas. Wala man ako na-stress ay. Ang akong tang na ano, ay, masakit palagi ang simura ko.
Dahil?
Ewan ko ba, sabi ko.
Baka hindi ka nakain?
Kumain naman ako.
Oh, ay saan si ano si Jumil?
Nandoon naligo sa ano, sa ilog.
Sino kasama?
Siya lang.
Oh.
Ay tapos, sabi ko sa kanya, ano?
Ilagay ko muna ito, oh.
Sabi ko sa kanya, yung ano mo, yung card mo.
Oo.
Ayun ang sinabi ko sa kanya. Ay, sabi ng teacher niya, wag mo na kunin kay dahil mataas naman yung grade ni Jomel.
Okay naman siya.
Oo, tapos ngayon grade 12 na siya, ay magpapa-enroll na siya. Ayun ang sinabi nila sa akin. Tapos ipapakita ko na lang pag kinuha ko na ulit.
Oo, oo.
Yun. Ay ngayon,
Hay, mabuti magaling na ikaw.
oo.
Magaling man ikaw, pero bakit sabi mo nanghihina ikaw?
Eh, ewan ko ba, sabi ko nga eh, bakit ganito ako?
Baka sa maintenance mo.
Hindi naman, sir.
Oh, nanghina ang katawan mo eh. No? Tayo nga ikaw, nakatayo pa ikaw?
Eh, sabi nga ni, ano, ni, hindi pa nga ako nakapunta sa center. Eh, sabi ko,
Dapat magbalik rin ikaw sa center, mag-update.
oo, pupunta muna ako bukas. Sabi ko, eh, dahil papatingin naman ako ulit.
Oo, dapat eh. Oo.
Yun. Eh, sabi nga sa akin ni Doktora yan eh, palagi ka kumain ah.
Oo.
Yun.
Mahina kasi raw kumain.
Ewan ko ba, eh, wala naman kasi ako ng vitamins.
Wala ikaw vitamins?
Oo. Eh, sabi ni doktora, bumili ka palagi ng vitamins.
Oo.
Eh, wala naman akong pera, sabi ko.
Nagalabada pa ikaw ngayon?
Hindi na.
Kasi pinatigil na sa akin ni ano, ni Doktora Yero.
Oh, ay sino ang nagbigay sa iyo ng pagkain dyan?
Si Jobin.
Si Joben, yung anak mo.
Bumibili siya ng bigas.
Ay, hindi mo pala anak si Joben, oh?
Anak ko yan.
Ah, anak mo, si Jumil pala ang pamangkin mo.
Oo.
Oo. Ay, si Joben may trabaho naman.
Oo, gaano sa ng ano, niyog yung nag-aakyat sa mga tao.
Mga prutas. Ah.
Ayun.
Ay, si Auntie Mimang, nagatulong rin sa iyo?
Eh, hinahiya naman kasi ako maghihingi. Nahihiya kasi ako.
Oo. Tsaka hindi rin nagabigay ng tulong si Auntie Mimang, di ba?
Oo. Siyempre.
Alam naman natin yan na hindi naman nagabigay ng tulong yan.
Oo, <laughs>
Ano? Oh, wakalan lang talaga. Hindi, di ba hindi nagabigay si Auntie Mimang ng tulong, no?
Tulong?
<laughs>
<laughs> Ito yung maganda ako maglibak.
Nag na nagbibigay din yan 'pag may sobra.
Nandito ako. Oo. Ah? Nagbigay ng pag may sobra.
Oo, yun.
Oo.
Pero 'pag wala, 'di sorry na lang.
Sorry na lang, no?
Oo.
<laughs> Tawa rin siya, oy.
<laughs>
Oo. Hindi na mo naaway kayo dalawa? Hindi.
Hindi, hindi naman ako nag-aano sa kanya, nag-aaway.
Oo. Oo.
Mm. Yun ang ano ko.
Kaya mahina ang katawan mo, wala kang love life.
Ay, oh, Diyos ko, ali wala naman rin yan sir, mahirap na.
Nandoon kami galing kay Kuya Ruben.
<laughs>
Ah, <laughs> grabe ginang smile kong si Tay Ruben.
Mabuti naman.
Uy!
Mabuti naman sa yata, eh.
Problema din yung bahay niya, inanay.
Hmm.
Kasi kumbaga lahat naman ng kalat, yung mga kahoy nandoon, sinandig, yung mga ano.
Ay, bakit?
Walang linis rin loob ng bahay kasi wala halos siya palagi doon.
Oh, ba't umalis siya?
Maalis.
Ba't iniwan niya yung bahay niya, dapat lilinisan din yun.
Eh, naghanap buhay rin siya.
Hmm, mabuti pa.
Naghanap buhay, nagapanghilot, ganyan.
Ah, manggagamot pala siya.
Oo. Baka siya ang makapaghilot sa iyo, baka gagaling ka.
<laughs> Hindi sir.
<laughs> Dalhin kita doon sa kanya kung nagahilot-hilot pala siya eh.
<laughs> Ay, <laughs> ayaw ko, <laughs> ayaw ko.
Ha? Dalhin kita kay Tay Ruben?
Ayaw ko, marunong naman ako.
Ihihilutin ka?
<laughs>
<laughs> Parang biglang lumakas eh. Ba't parang biglang kang lumakas pag si Tay Ruben ang pinag-uusapan?
<chuckles> Siyempre, ay ano, kakilala rin. Oo, ayun.
Pero yung puso mo na in love ka pa rin kay Tay Ruben, hindi na?
Wala sir, sa akin lang ayan, eh. Wala akong na-inlove sa kanya.
Di ba nung una <laughs> sabi mo na gusto mo siya, di ba?
<laughs> Noon 'yan, eh, ngayon wala na.
Ngayon wala na.
<laughs>
Ang totoo.
Ang totoo wala na talaga. <chuckles>
Sige. Pero kung masakit ang likod-likod mo, pahilot ka natin kay ano, kay Tay Ruben.
Ayoko, <laughs> ayoko.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ayaw ko.
Nong, di ba marunong si Tay Ruben maghilot? Baka may bali ito.
Oo, kanina may namassage, 50 lang bayad.
50 lang, oo.
<laughs> Ayaw ko.
Pero balik-balik man.
20 lang, pero balik-balik ka rin, pwede rin 20.
<laughs> Ayaw ko.
Dali namin siya dito, massage ka ni Ruben.
Sa likod lang or sa ano?
Ayaw ko, ah.
Ha?
Ayaw ko.
Bakit?
<laughs> Marunong naman ako.
<laughs>
Hindi, ay,
Kinikilig-kilig.
<laughs>
ikaw kung pagtapos ng hilutin, hilutin mo rin siya.
<laughs> Gilutan pala.
Hindi naman ako marunong.
Hindi ano, kailan mo gusto? Susunduin kita dito, ipapamassage kita.
Ayaw ko, sir.
Alas 6, alas 6 ng gabi at saka umaga.
<laughs>
Kung ayaw mo si Tay Ruben, mayroon naman akong nag-massage sa akin, marunong rin.
Ah, ayaw ko.
Para maano lang yung likod mo maayos.
<laughs>
Kung baka, kasi hindi ka naman inuubo, di ba?
Natanggal na nga sa gamot.
Oo. Mahina lang katawan mo.
Oo.
Baka mahina ka kumain, kaya mahina ang katawan mo.
Ewan ko ba? Kumakain naman ako. Eh, sa isang araw, hindi na, kasi hindi ako nag-aalmusal sa umaga.
Ay, kaya hihina talaga ang katawan mo.
Yun, eh.
Dapat umaga ang malakas ang kain.
Mahina talaga.
Oo.
Ay, ewan ko ba? Minsan nga, wala akong gana kumain.
Kuya Arnel, bigyan natin si Nay Openg ng isang sakong bigas galing kay Ate Nina.
Wala naman ang...
May nagbigay kasi sa akin ng pera pag kita namin.
Wala si Jomel ay.
Si Jomel, sino magbuhat doon pa akyat?
Ewan ko. Hindi,
Wala
wala doon si Jomel.
Ay, saan natin iiwan? Doon sa tindahan natin iiwan.
Saan iwan doon?
Doon, para pag mamaya, pagbalik ni Jomel, ay ano, nang mayroon siyang bigas. Basta may isang sakong bigas ka, tapos bigyan natin ng pera.
Oo.
Doon natin saan na nilagay yung bigas mo?
Ay, gwapa, gitaan na. May asawa ni Mau?
<laughs> Wala, dalaga. Dalaga ron.
Dala.
Simi.
Oo.
Nahiya man ako nga eh.
<laughs> Si sir.
Hello, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ah, ito. Ito galing kay Ate Nina, ha.
Okay.
1,000 para sa iyo. Oh.
Saan yung bigas natin ilagay?
Oh.
Doon sa may paakyat doon.
Ito lang siguro.
Eh,
Ha?
doon sa paakyat para may ano.
Oo.
Oo.
Ay, dito na lang daw isa kayo. Ay, sige, anong sabihin mo muna kay Ate Nina?
Oo.
Isa kaya?
Oo, sir.
Oo.
Anong gusto mong sabihin po kay Ate Nina po?
Maraming salamat po, Ate Nina, sa yung binibigay mo sa akin ng grasya. Sana tutulungan ka rin ng Panginoon nga marami ka pang tulungan din. At saka, lalo-lalo na po sa Sir Archie. Maraming salamat po sa inyo, sir. Hindi kayo pababayaan ng Panginoon natin. Ay, ngayon, mabuti nga mayroong bigas. Ay, mag-ano na ako bukas, maglugaw. Maraming salamat po sa iyo, ni, nga binigay mo sa akin, sa amin ni Jomel.
Kay Tay Ruben, anong gusto mo sabihin?
<laughs>
<laughs> Smile talaga siya si Tay Ruben.
Tay Ruben, huwag kang aalis sa bahay mo.
In love,
Sana, ano, magpapakatatag ka. Hindi pa tayo nagkita. <laughs> Tay Ruben, ha?
<laughs> Siya, sige.
<laughs> Marami po, sir, ha, nga salamat.
Welcome po. Bye-bye.
Bye-bye, sir. Maraming salamat po yung nagbibigay ng pera at saka bigas.